Israel nagsimula ng umatake sa Iran para burahin sa world history. Mga ka-Pulse Point, nakakagulat tong balitang to ah. Imagine nyo, yung pinakasensitibong impormasyon ng Iran na hack sa isang cyber attack ng Israel. Ayon kay Firouzabadi, ex-secretary ng Iran Supreme Council of Cybersecurity, halos lahat ng parte ng gobyerno nila, pati na ang kanilang nuclear facilities, ay na-hack. Can you imagine? Isa ba itong countermeasure para mawasak ang nuclear ambition ng Iran? Kung kakalabanin mo ang isang bansa na may nuclear ambition, kailangan mo masiguro na hindi ito makakagamit ng nuclear weapon sa hinaharap. Grabe talaga tong balitang to. Parang papunta na talaga tayo sa World War III. At mukhang ang Iran ang magiging unang biktima. Alam niyo ba na ang US ay nagpadala na ng Terminal High Altitude Area Defense Battery sa Israel kasama ang US troops? Oo, mga US troops at THAAD batteries ay nasa lupa na ng Israel. Parang Call of Duty na to sa totoong buhay. Pero huwag kayong bibitiw kasi may mas shocking news ako sa inyo mamaya. Ayon sa Pentagon, si Defense Secretary Lloyd Austin mismo ang nag-authorize ng deployment ng THAAD. Grabe, no? Seryoso to, guys! Kasi ito'y ginawa nila pagkatapos binalaan ng Iran ang US na huwag makikialam sa Israel. Alam niyo ba kung gaano ka high-tech tong THAAD? Ito, yung sistema na kayang i-shoot down ang incoming ballistic missiles. Parang cheat code sa giyera. Pero bakit kaya kailangan to ng Israel? Kasi mukhang may malaking plano sila laban sa Iran. Quick question. Sa tingin niyo ba, tama lang ba na makialam ang US sa giyerang to? Comment your thoughts below. Now, balik tayo sa kwento. Remember nung October 1? Iran launched missiles against Israel. Akala mo ba quiet lang si Israel? Oh no, no, no! Si Defense Minister Yoav Gallant mismo ang nagsabi na their retaliation would be lethal and surprising. Parang yung plot twist sa favorite niyong teleserye.
Pero alam niyo ba kung gaano ka-high-tech tong cyber attack na ginawa nila? Sinabi ni Firouzabadi na pati yung systems para sa fuel distribution, municipal services, at ports ay affected. Parang naka-cheat code ang Israel sa real life na gyera. Naku, pero wag muna tayong mag-conclude. Kasi guys, may mas malaking picture pa to. Remember yung nangyari sa Gaza? At yung ground offensive against Hezbollah sa Lebanon? Parang chess game to ng mga bansa, pero tayo yung mga pawn. At ngayon, ang Israel ay nag-escalate na rin ng kanilang campaign laban sa Hezbollah sa Lebanon. At hindi lang yan, mukhang may plano pa silang atakihin ang nuclear facilities ng Iran. Grabe, no? Parang domino effect na to mula sa mga kaguluhan sa Ukraine, Korean Peninsula, at South China Sea. Mukhang sa Middle East lahat ang bagsak. Alam niyo ba kung ano ang posibleng mangyari kung inatake ng Israel ang nuclear site ng Iran? Nakakakaba to, pero ito ay ayon sa mga eksperto. Unang-una, isipin niyo to. Kung umatake ang Israel sa nuclear site ng Iran, parang pinindot nila ang start button ng Armageddon. Grabe, no? Hindi lang to giyera ng dalawang bansa, kundi posibleng maging World War III. Pero guys, ito yung mas nakakabahala. Kung sumabog ang nuclear site ng Iran, hindi lang sila ang maaapektuhan. Alam nyo ba na pwedeng kumalat ang radiation sa buong Middle East? Parang Chernobyl disaster lang, pero mas malala. Alam nyo ba na kung umatake ang Israel, siguradong magre-retaliate ang Iran? At hindi lang yan, baka sumali pa ang mga kaalyado nila tulad ng Russia at China. Parang domino effect na to. Guys, ito yung pinaka nakakagulat. Kung magkaroon ng nuclear fallout, pwedeng maapektuhan ang global oil supply. Isipin nyo, baka umabot ng 200 piso bawat litro ang gasolina sa Pilipinas? Grabe, no? Paano kaya ito makakaapekto sa global economy? Baka magkaroon ng worldwide recession. Paano na ang mga OFW natin? Mukhang papunta na talaga tayo sa isang malaking krisis at ang buong mundo ang maaapektuhan. Magiging safe pa kaya tayo sa Pilipinas? Pero guys, ito yung pinaka nakakabahala. Ayon sa local health authorities sa Gaza, higit sa 42,000 Palestinians na ang namatay sa offensive ng Israel. Kalahati raw doon ay mga babae at bata. Grabe, no?
Nakakaawa kung pwede lang mga leaders na lang ang magboxing kahit hamunin nila si Pacquiao. Parang preview lang to ng posibleng mangyari sa Iran. Pero huwag kayong mag-alala, may mas malaking plot twist pa. Alam nyo ba na ang US ay nagdagdag ng sanctions laban sa Iran? Tina-target nila yung petroleum at petrochemical sectors ng Iran. Parang economic warfare na to ah. Mukhang gusto talaga nilang pabagsakin ang Iran. At dahil sa mga ito, sobrang nagkakandara pa na ang Iran. Alam nyo ba na ang Iran ay naghahanap na ng international support laban sa Israel? Guys, ito yung pinaka nakakagulat. Si Iranian Foreign Minister Seyed Abbas Araghchi mismo ang nagsabi na handa raw silang gumawa ng stronger defensive actions kung kinakailangan. Pero paano kaya nila lalabanan ng US at Israel? Ano kaya ang magiging papel ng Russia at China dito? Kasi alam nyo ba, si Russian President Vladimir Putin ay nakipagkita sa Iranian counterpart niya. Sinabi pa niya na our assessments of current events in the world are often very close. Parang nag-a-alliance na sila laban sa US at Israel. Guys, ito ang pinakamalaking tanong. Paano kaya ito makakaapekto sa buong mundo? At higit sa lahat, paano kaya ito makakaapekto sa Pilipinas? Baka tumaas ang presyo ng langis. O kaya naman, may mga OFW tayong maapektuhan sa Middle East. Mukhang papunta na talaga tayo sa isang malaking giyera at ang Iran ang nasa gitna nito. Magiging isa na lang kaya silang alaala sa mapa ng mundo? Abangan nyo yan sa susunod na video ko. Salamat sa panonood, guys. Don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo sa latest global news hanggang sa susunod.